Hello there, my Sunshiners! It's me, D J Shine, and welcome to another episode of our um, vlog for today. And for today, napagbibigyan na po natin yung mga request ng ating mga subscribers and yung mga viewers natin during our live stream na me as D J Shine, meron na ba tayong experience dito sa isang uh, radio station? And luckily, napakaswerte natin dahil nandito tayo mismo sa loob ng isang studio. Ito po ang ninety-eight point three Love Radio Dagupan together with their D Js. Ayan, so hello naman tayo kina. Andito po si D J Sunday.
Hi! Hello everyone!
Ayan, from Sunshiner. So, batiin natin, hello Sunshiner.
Hello, Sunshiners! Welcome to Love Radio Dagupan!
Yahoo! Wow! <laughs> I love it! And meron pang isang D J nakasama dito, si D J Sid Marino.
Yes.
Hello Sunshiners! So, welcome po sa Love Radio Dagupan. Ayan, sana mag-enjoy kayo sa vlog ng ating, uh, ayan, of course, si D J Shine.
Yes. Yes! <laughs> Ang swerte natin, nandito tayo sa kanilang studio ngayon. So, para umpisahan ang ating studio tour, kakausapin muna natin ang ating mga D Js.
Peace. At yan na nga po ang aming pinakapoging station manager.
Ay, good morning po. Ayan, sir, you're on air. <laughs>
Noel, Noel.
Ay, Sir Noel, station manager. Ayan, from uh, YouTube po ako, sir, D J Shine Stories. Pero wala po talaga ako experience as a D J na ganitong atmosphere. So, mostly on uh, online.
You want to have an experience? It would be the worst nightmare.
Yes po. <laughs> Ay, ganun ba? <laughs>
Bakit mo naman napili ang station namin?
Kasi po, uh, pinapanood ko talaga kayo tuwing nagla-livestream. Eh, nakikita ko yung ginagawa nyo sa livestream. Ganon din yung ginagawa ko. So, parehong-pareho, sabi ko, parehong-pareho yung ginagawa namin. Pero hindi ko lang talaga siya uh, gamay yung ganito. Meron din akong ganitong setup, pero small lang.
Ay, hindi.
<laughs> Ah, yung maliit lang po.
Kasi broadcast naman ito talaga.
Opo. Opo.
Bro, ano din naman, nag, somehow broadcast din naman kayo, kaya lang limited kasi dahil nga hindi naman kayo free air. Kaya you have, you have, you need to have Internet connection.
Yes po.
Kaya unlike sa amin, may radyo ka, may cellphone ka, pwede mo nang mapanood, mapanood.
Opo, internet.
Sige, okay lang.
Ayan, so here with me is D J Sid Marino. So bibigyan lang niya tayo ng uh, konting information sa pagiging D J dito sa radio.
Ayan. Ayan, tips
So D J <laughs> ideas kung paano nga ba uh, or nag-umpisa ang isang D J Sid Marino.
<laughs> Ideas. <laughs> Ayan. Hello, Sunshiners. Again, ako po si uh, Mister Sid Marino of ninety-eight point three Love Radio Dagupan. Um, nag-umpisa yung journey ko sa pagiging uh, D J or uh, broadcaster eh, nung high school ako. High school kasi merong event uh, na yung tinatawag nating parang broadcasting. Doon ako nag-umpisa na nagkaroon ng interest sa radio broadcasting, journalism.
Okay.
Kasi nakasali ako sa uh, D S P C na naganap sa Daniel Maramba National High School sa Mangaldan. At uh, number five, fifth place ata kami nun uh, during that time. Uh, nagkaroon ako ng interest kasi grade seven ako nun. Yung mga fourth year, yung mga graduating, usually kasi ano eh, kinukuha nila yung member ng uh, broadcasting sa mga graduating since mas maano sila, mas may experience.
Mm-hmm.
Uh, narinig ko kasi yung uh, pagde-deliver nila ng news, ng information.
Mm.
Talagang pinapanood sa amin. Tapos, pa, alam mo, parang love at first <laughs> sight.
<laughs> Doon, oo, naramdaman agad, oo.
uh, nag, nagkaroon ng spark. Uy, sabi ko mukhang okay to ha. Mukhang okay ang pagiging ano, mukhang pag okay ang pagiging broadcaster, pagiging D J, pagiging uh, journalist. Kaya nung time na pwede na kaming sumali, sumali ako. Uh, nag-ano ako sa screening and then, oo, parang ganon.
Okay. Nag-audition. Ah, okay, nag-audition din.
Glad to say, nakapasa naman doon sa may screening and then yun nga, isinabak kami sa may isang uh, competition. Ah, halos, I think, buong Pangasinan yon na uh, iba-ibang school ang uh, naglaban-laban.
Nakipag-compete, okay.
Mm-hmm. Doon sa may uh, Daniel Maramba. Talagang nag-enjoy ako. And then, hindi lang nagtapos doon nung high school ako. I mean, sinundan ko yung, yung parang, mm-hmm, doon na siya nag-umpisa.
Yun na yung umpisa ng journey mo talaga.
Sinundan ko hanggang college na talagang kinuha ko yung course na pwede kang maging journalist or broadcaster.
Okay. Ayan.
So, ayun, glad to say din, nag, naging uh, O J T ako dito mismo sa Love Radio Dagupan.
Mm-hmm.
Nag-apply, nakuha, and here I am, D J na ng Love Radio Dagupan.
Ayan na. From O J T to first job hanggang, so ilang taon ka na dito, D J?
Mm-hmm. Ah, magto two years na this coming November.
Oo, oh, di ba?
November one to be exact.
<laughs> Lapit na.
<laughs> Uh-huh.
<laughs> Ayan.
Konti na lang.
So, yun na nga for today, guys. Um, napakaswerte natin dahil dito sa ninety-eight point three Love Radio Dagupan, eh, pinaunlakan nila tayo na makapag-request ng kanilang studio tour. So, ngayon, uh, from their booth to their recording, uh, studio and transmitter, lahat i-experience natin yung studio tour dito sa Love Radio Dagupan. So tara, let's go and, uh, umpisahan na natin dito sa kinatatayuan ko mismo. Ayan, so kasama ko si D J Sid.
Hi ulit.
Ayan, siya yung, um, magpapakilala sa atin kung ano yung mga gamit or yes, yung mga gadgets na ginagamit nila unlike sa ginagamit natin sa ating pagla-live.
<laughs> Mm.
So, salamat D J Sid and umpisahan na natin.
Yes.
Napaunlakan din tayo and, uh, preparation sa online. So, ayan tayo guys. Oh, <laughs> mag-online, magla-live din tayo sa kanilang F B page.
<laughs> Mhm.
Ayan, and, uh, ayan. So, umpisahan na natin from dito sa ating kinukuhanan ngayon is
Ayan. Ah, mga Sunshiners, yan yung tinatawag nating console. Diyan nangyayari lahat. Ah, yung pagpasok natin, yung pag-open ng mic, yung... Diyan lahat eh, yung nangyayari sa ere, dito talaga nag-uumpisa lahat.
output niya.
Okay, parang ito yung ano, yung ah, control, control system, parang ganon.
Okay. Control, yes. Tama.
And then here, ah, yung ating ah, monitor, na kung saan andyan lahat ng commercial natin, andyan lahat ng kanta, lahat ng nagpe-play sa ere, nagpe-play sa radyo, dyan namin ipiniplay lahat.
Kumbaga sa karaoke guys, eto na yung songbook. <laughs>
Yes, kompleto. Andyan lahat ng kanta, yung mga uh, from oldies to current, andyan lahat.
And, and commercials.
At syempre, eto naman ang monitor para sa aming effects.
And yes.
Uh, pinipindot lang namin yung uh, button or character sa keyboard, automatic papasok din yan sa ere.
Ayun. Ngayon, yung mga tumatawa dyan, yung mga nagdadabog and everything. So, dyan, <laughs> dyan po, <laughs> mga sound effect.
<laughs>
Ayan. So, thank you.
Mm-hmm.
And next uh, stop, ayan, pasok tayo dito sa kanilang
Sa, dito tayo ngayon sa ating recording room.
okay, recording room.
Ayan. Ah, as you all know, Sunshiners, ayan, kung makikita natin yung P C na yan, yan yung ginagamit natin para mapakinggan tayo sa Google. Which is yung tinatawag nating live stream.
Okay. Live stream. Ayan.
Ayun. Online, ay live nyo rin kaming mapapakinggan sa Google kung gusto ninyo.
Yes. Yes. At doon ako nakikinig din talaga <laughs> sa live stream Google.
Ayan. Mm, sa live stream.
Oo. <laughs>
And here is Yung ah, equipment na ginagamit namin kapag nagre-record kami for commercials. Kapag ka merong bagong commercial na pumasok, kailangang i-record, ayan ang ginagamit namin. Of course, may monitor, may console, may speaker, may mic.
So, ibig sabihin, yung commercial ba sa siya, siya, pi, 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 pi.
Mm-mm. Like for example, ah, yes, uh, nire-record natin dyan lahat.
<laughs> So, sila din pala gumagawa nun. <laughs> Ayan.
At syempre, konting edit din para maganda yung pagkaka-deliver. <laughs>
<laughs> Ala, thank you sa idea.
Yes.
So, yan pala. So, yan yung mga ginagamit din dyan.
Mhm.
Ayan. And,
And of course, ang office ng Love Radio Dagupan.
ayan. O, ayan. So, kuhanan na rin natin. And hello din po kay ma'am. <laughs> Ayan.
Ayan.
Thank you po. And uh, nandito na tayo for...
Ah, dito kami naman nag-edit ng mga content namin. Usually, ito ang ginagamit namin P C. And, and of course, andito din ang ating production uh, assistant.
Ayan, si sir.
And nag-edit siya ngayon na, ng content namin para sa Facebook page namin.
Okay, so doon na uh, active talaga kayo sa Facebook.
Mm.
Okay, may YouTube channel din kayo, sir?
Yes. Meron po.
Ah, meron din.
Pero hindi kami ganun ka-active.
Ka.
Usually sa Facebook po talaga.
Okay. And uh, this uh, booth naman is yung mga audience mismo. Ayan, so unlike, uh, parang sa YouTube din talaga siya. Kita mo rin kung anong bansa yung mga viewers mo, mga nanonood ng video mo.
Mm. Mm.
So same thing with the radio station din pala, guys.
Yes.
Kita rin yung mga, ayan, namomonitor din natin yung mga audience din and, and or listeners, listeners natin.
Mm-hmm. Ah,
Ayan, ganda. Parang ano rin lang pala sila.
parang YouTube lang din, ano.
Oh, YouTube din and then uh, yun parang sa online and uh, sa radio station.
<laughs>
So same same lang din talaga. Ayan. So ano na dito, sir?
Ito na ho yung transmitter na tinatawag.
Okay, transmitter.
Ah, wait lang.
<laughs> Sige lang.
<laughs> And at the same time, tulugan.
<laughs>
<laughs>
Ah, yan, lalong-lalo na. Parang quarters din. Quarters ng mga employees na rin.
Mm-hmm.
Ayan.
Ah.
So, transmitter, meaning
Yan po yung ano.
satellite.
Aha, parang yan po yung medium para kung ano yung napapakinggan natin sa ere, eto talaga yung nagpa-process lahat na ibabato niya sa mga radyo, sa signal.
Okay, satellite. Okay, yan.
Yeah, andyan lahat.
Yan. So, uso pa ba ang radyo?
Ah, uso at nag-a-adapt po ang radyo. <laughs> Kasi, kasi 'di ba sa panahon po kasi ngayon, 'di ba, online na lahat.
Oo, kasi online na. Oh, kagaya ko, hindi na ako, ma- wala na akong radyo. So, sabi ko, paano na yung mga pinapakinggan ko? Nung nakita ko to na naka-livestream din sila.
Mm-hmm.
So, yun, oh, very good <laughs> kasi, yeah.
Nag nag-a-adapt. Ah.
<laughs> Ayun.
Konting kaalaman. Ayan, and since uh, ten o'clock na, nakasalang na po ang isang D J sa kanyang program ngayon and uh, maswerte tayo dahil makakasama din tayo sa kanyang program ngayon ng ating D J Sunday. And go!
O M G! Hello mga Sunshiners!
<laughs> Ayan.
Ayan, so nagpe-prepare po kami para mag-live.
Yes, waiting.
Ay, bakit ako na nagsalita? Sorry pa.
Okay lang, yes. Waiting na kami sa live.
<laughs> So, oo, grabe.
Ayan.
Kaya tingnan nyo ang mga pasabog.
Etong sa face, uh, Facebook Live na ongoing na, hindi pa.
Hindi pa po.
Ay, hindi.
Mamaya pa lang po. Pag mag-go on air na po tayo, dun po natin isasala yung stream po natin.
Ayan. So, ganun talaga. Iba yung uh, on the spot. <laughs> And then, iba rin yung nakikita sa media. O, di ba? <laughs> Arte-arte sa media. <laughs> Sa actual pala eh, mga ano. <laughs>
So, feeling ko ready-ready naman na silang lahat para sa mga pasabog.
Yeah.
Wow! Ano mga pasabog kaya itong mga to? Sana all sinasabugan. <laughs> So, dito nyo na po malalaman kung ano ba yung mga ginagawa ng mga D Js. Kasi di ba, Ate mostly sa mga D Js, ano, kasi sa radio, minsan hindi sila nagpapakita ng mukha.
Yes.
Pero, pero sa boses, dun mo sila makikilala.
Boses lang.
Oo.
Totoo yan. Sa bo- na dideceive ka talaga.
Oo, hindi mo malalaman na yung, nung, na yung katabi mo, ah, D J pala yung katabi mo kasi dahil sa ano niya.
<laughs> Oo. Oo. Start na kami. On air.
Try nyo, i kung pasok po sa volume nyo.
Lakas.
Mas maganda, mas malakas.
Ah, sige.
Sige, try nyo muna. <laughs>
<laughs> Sige.
Okay na po ba? Naririnig niyo po ba?
Yes, yung uhaw ang
Oo, sa ba?
Oo.
naririnig ko. <laughs> I love it. <laughs>
Yan, para mas kita yung face niyo.
Okay, sige.
Alright.
Intro lang po muna ako ah.
Hmm.
Alright mga kabisyo, Feel Good Wednesday! Oras po natin ten thirty-one in the morning!
Ganda.
Pero bago muna yan mga kabisyo, meron akong uh, ipapakilala sa inyo. Excited ba ang lahat? Kaya sa mga naka-tune in ngayong oras na to mga kabisyo, napakaswerte nyo kasi may maririnig po kayong bos- boses anghel.
Wow.
Kung may D J sa radyo mga kabisyo, meron ding D J sa mga parties, meron ding uh, D J sa mga YouTube. Ayan. Gusto ko lang pong uh, ipakilala ang uh, napakagandang uh, binibini mga kabisyo. Ayan, uh, kung gusto nyo pong uh, makita itong napakagandang uh, binibini ay uh, pwedeng pwede nyo pong uh, i-visit ngayon ang aming uh, page, Love Radio Dagupan, at makikita mo po doon ang aming mga nagagandahang mukha. Siyempre, pati ako kasali na dyan, bakit? <laughs> Ayan, uh, pasok D J Shine!
Sa Love Radio Dagupan po ito.
Good morning mga kabisyo!
Yan!
<laughs> Good morning na rin sa aking mga sunshiners dyan sa ating YouTube channel, D J Shine Stories, at sa ating F B page din na live na live din tayo ngayon. Good morning sa inyong lahat!
Yun! Diba? Sabi ko naman kasi sa inyo mga kabisyo, chika babes, agoy!
Wow!
<laughs> Ayan.
<laughs>
By the way, pwede ko bang uh, tanungin na D J Shine kung saan ba nanggaling itong uh, pangalan na Shine? Kasi feeling ko ano eh, sa, sa pangalan pa lang kitang-kita mo nang ang face lock ay shine na shine. <laughs>
Yes! Ayan, uh, D J Shine from the, ayan, sa, uh, sa ating lahat, eh, morning kasi ang programa ko. So, meron kaming, uh, nung time na yun sa ating um, application, ayan. So, morning ang aking duty, so Shine. And then may mga team puyat din sila. Ayan, so panggabi sila, mga puyaters sila. So, ako yung, uh, yes, kaya naging Shine.
Ayun! <laughs> Alam nyo mga kabisyo, grabe naman pala talaga.
Uh, dahil morning.
Kaya pala shine kasi sunshine.
Yes.
Okay, talaga namang unang pasok pa lang sa umaga, talagang makikita mo nang nagsha-shine.
Exactly.
Ah, uh, alam nyo mga kabisyo, akala ko kasi kaya nang, nanggaling yung shine na pangalan ay dahil po sa inyo. Kasi nagsha-shine po kayo for today.
<laughs>
Natatawa nga ako mga kabisyo, kita-kita nyo naman po sa live namin, siya po ay nakaputi, uh, at ako po ay naka-black.
Yeah, yeah.
Pero wala pong ibig sabihin yan kabisyo. Hindi ko po alam dahil hindi po kami nag-usap regarding po sa aming outfit.
Yeah.
<laughs> Pero bago muna yan, ayan, si D J Shine po mga kabisyo, isa po siyang uh, live streamer, ah, isa siyang vlogger mga kabisyo, ayan na.
Live streamer. Live streamer. Yeah, live streamer and content creator na rin.
Yes! So, di ba, antaray? So, siya po si D J Shine. Ayan, pwedeng pwede nyo pong uh, i-visit ang kanyang uh, page or ang kanyang uh, YouTube channel.
YouTube channel.
Yan. Ano po ba yung pangalan ng YouTube channel mo, ma, para masabi po natin sa kanila?
Ayan. Sa ating YouTube channel, searchable na rin po tayo dyan, D J Shine Stories. And sa ating Facebook account naman, F B page natin is D J Shine Fan Page. Ayan.
Alright. Um, pwede po ba akong uh, magtanong uh, regarding po sa pagkakaiba nung uh, nandito ka sa radyo at nung uh, nandito ka po, ay nandun ka po sa uh, pagla-livestream po sa YouTube? Ano pong pinagkaiba nun?
Ayan, ah, simple lang kasi pag nasa YouTube cha- ah, YouTube channel ka na nagla-livestream, ayan, napakaliit lang nga lang yung aking ah, V eight kung tawagin. Pero dito amazed na ako kasi talagang uh, full experience na yung pagiging ah, tawag dito, studio feel na naramdaman talagang radyong-radyo na <laughs> ang dating.
Ayun!
Ayan.
Kasi dito po sa ano sa uh, radio naman, kapag halimbawa radio D J ka, hindi nakikita yung mukha mo unless magla-live ka talaga. Mm-mm, makikita talaga napakaganda mo mukha.
Yeah.
Charot! <laughs> Kaya sa mga kabisyo natin dyan, kung sakali po na gusto nyo din pong, uh, or ano po ba yung gusto nyo pong uh, tips or gusto nga i-share sa mga gusto din pong uh, maging katulad nyo po na vlogger po?
Ayan. Ah. Sa mga vlogger wannabe, ayan, ah, galing din ako dyan eh, vlogger wannabe. So, ah, be yourself lang. Gusto mong express yung sarili mo, so express mo lang yan. Wala naman tayong ah, script na ginagawa dyan. So, yun lang naman. Just be yourself.
Yes. Oo naman mga kabisyo, oo. Hanggat wala, hanggat walang humihila sa'yo pababa, hayaan mo. <laughs> Oo, kung hinila ka pa ba, kung hinila ka pa ba, may spaghetti pa ba, pataas ka na lang. <laughs> By the way, mga kabisyo, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga tumutok po ngayon. Ayan, uh, D J, uh, kay uh, D J Shine at sa akin, D J SUNDAE, D J S S.
Yes.
<laughs> Tutok lang mga kabisyo, dito pa rin sa ninety-eight point three Love Radio Dagupan.
<laughs> Ayan. Ayan na.
Ano ba yan?
Dito na rin po namin tatapusin ang aming vlog for today. Maraming maraming salamat sa aking mga naka-jamming na dalawang D J, ang ating D J SUNDAE. Yan, uh, don't forget to subscribe uh, or follow ang kanyang F B page. Nandyan po sa description box, ilalagay po natin. Ganon din kay D J Sid.
Yes.
Ayan.
Yes, ang Minekos Mekos Minsan.
Ayan. <laughs>
Wow. <laughs>
<laughs>
Ayan, so end na rin natin. Ayan, don't forget to like and subscribe our YouTube channel.
Bye.
Again, this is D J Shine and I'll see you all on my next stories. Bye!
Thank you!
Bye. Thank you, thank you.
<laughs>